Hindi po na dapat asahan natin ang ating mga mambabatas sa gobyerno. Ang kailangan po natin ay magsikap sa sarili natin. Hindi po ako nag-aral. Nakakaawa ang buhay ko. Di ko maintindihan kung saan ako pupunta ng mga panahon na iyon na ako'y mag-isa. Pero nang dahil masikap ako at matyaga ako, ng 1979, nagtiyaga ako ng 60 pesos ang isang buwan ko. So ito yung mga pinagdaanan ko. At ito yung bunga ng dahil sa paghihirap ko. Nang dahil sa pagsisikap na ako kahit na hindi nag-aral at magmula nung ako'y umalis sa aming bayan ng 1979, ang baon ko lang ay dalawa na pinabaon sa akin ng mga lolo ko, kasama na doon ang mga magulang ko. Dalawa lang ang hiniling nila sa akin. Yung maging mabuti ako, additional yung maging masama ako. Conforme sa akin. Hanggang ngayon, baon ko yun. Dala-dala ko, ibig sabihin.
na hindi ko makakalimutan kailanman hanggat ako'y nabubuhay, hanggat ako'y naniniwala doon sa mga habilin nila. Dahil mahal ko yung pamilya ko, Larry Grajo, tinatag ko yung sarili ko. Hanggang ngayon, tingnan niyo yung mga kamay ko. Halos, di ba? Pandidiriyan nyo. Dahil sa mga pangarap ko na marating ko yan. And God, na lagi akong nasa sa piling ng Diyos dahil siya ang laging nakatanim sa isip ko at sa puso. Hindi ko inisip na mararating ko to. Pero nang dahil sa kanya, ito ako. Ito si Larry na hinahamak noong araw. Kaya ako nagpakatatag. Doon nyo ma-appreciate kung paano ka magiging masigasig at matatag. Ang importante, masigasig at matatag. Yung gagawin mo, yung kabutihan para sa iyong sarili na ipakita ang totoong pagkatao mo. Maraming humusga sa akin, pero binaliwala ko yan. Hindi ko pwedeng isipin sila nang dahil lang doon. Ang iniisip ko yung sarili ko na kailangan kong mas maipakita ko sa kanila kung gaano ako katatag. Ang buti ng Diyos. <clears throat> Napakabuti ng Diyos.
Dahil binigyan niya ako ng ganitong buhay. Kahit nagsasuffer ako, nasulo ako sa buhay ko, hindi ko iniinda. <clears throat> Excuse me. Yun ang naramdaman ko na sobrang mahal ako ng Diyos. Kaya tayo, huwag natin hayaan. Magdasal, manalig sa Diyos. Kung ikaw ay wala ngayon, nagtiis ka ng buong maghapon, lumapit ka ng kahit kanino na hindi ka pinagbigyan, huwag kang magagalit. Huwag mo silang kasuklaman. Iyan ang kautusan ng Diyos. Ang sabi nga ng Panginoon, ang nauuhaw ay pakainin. Ang nagugutom ay, ang nauuhaw ay painumin. Ang nagugutom ay pakainin. So yun, marami ng panahon na dumaan sa akin, na marami nang lumapit sa akin. Hindi ko lang <clears throat> sinishare sa inyo to. Pero nang dahil sa siguro guide ng ating Panginoon. So napakaraming positive sa buhay ko magmula nung iniluklok ko yung sarili ko sa Kanya. So ito yun. Andito ako. Ginawa niya akong bilang isang alagad na tagapamahagi ng kanyang kaalaman. Huwag tayong worry. Huwag tayong sabihin mo bakit inapi ka ng Diyos. Hindi, walang inaapi ang Diyos. Ang Diyos ay sadyang andyan sa'yo. Tinitingnan ka lang kung hanggang saan ka. Yun ang mga pagsubok ng Diyos.
So, ang Diyos hindi, wala namang pinabayaan eh. Lahat tayong nabubuhay dito sa mundo ay hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kaya huwag mong sasabihin sa iyong sarili na ikaw ay binaliwala ng Panginoon. Amen. Ang Panginoon ay walang inapi. Wala rin siyang <clears throat> kinalimutan na pangako na ikaw ay dyan. Hanggang dyan ka lang. Kaya huwag natin isipin na bakit tayo naging mahirap. Bakit tayo ganito? Nandun ka palang sinasapukunan ng ina mo, may nakalaang buhay na walang hanggan na para sa iyo. Kaya lang, tayo, masyado tayong masalimuot, magreklamo sa buhay natin. <clears throat> Hindi na natin pinahalagahan yung buhay natin na pinangako ng Diyos. At sinabi niya, di ba, na humayon kayo, baliktarin na natin, humayon kayo, magpakalayo-layo kayo para maging masaya sa mundo. Bakit nyo ginagawang malungkot ang buhay ninyo? Di ba? Si Jesus, nang mag-birthday, di ba nagpainom? So kaya yun, magsya tayo. <laughs> Magsya tayo. Ibig sabihin, hindi masamang mag-shot. Ang importante, huwag ilagay dito. Dito. Ayan. This is born from God. Kailangan nyo yan. Kung manginginom ka, huwag mong itigil. At kung sigarilyo, naninigarilyo ka, huwag mong ititigil. Pwede naman itigil. Dahan-dahan. Reduce.
Ako, masyado akong ano eh, yung kung makikita nyo nga tong video na to ay sinishare ko sa inyo na over ano, emotional is happenings my life. Because you know what? Madami. Kung ano yung pinagdaanan ng mga papa, mama nyo, 61 na ako, guys, 61. Going to 61 to March 26. 3 months ago. 3 months before nga. So yun guys, huwag niyong sasabihin sa sarili nyo na aping-api na kayo. Kayo na lang ang umaapi sa sarili nyo. Tandaan nyo, manood kayo ng mga YouTube, kung paano nila binubuhay yung sarili nila na wala silang paa, wala silang kamay, wala silang daliri. Bakit nagsisikap sila? Diba? Bakit sila nagpipirsige sa buhay nila? Ikaw, kumpleto. How did you know? Bakit? Ikaw yung nagpabaya sa sarili mo, hindi ang Panginoon. Huwag mo siyang sisihin. Dahil wala siyang nilalang na hindi niya minahal. Lahat pantay-pantay. At kung ako naman, at sa akin ka naman magsasabi na bakit mo alam? Hindi ko alam yan. Ginawa niya lang akong kasangkapan para i-share ang video na to sa'yo. Huwag kang malungkot sa buhay mo. Magsikap ka, dalhin mo ang buhay mo sa maayos. Huwag kang gagawa ng masama para lahat ng aanin mo ay kabutihan. Tapos, sasabihin mo na ang dami kong alam, di ba? Eh, mga komite. <laughs> Yes! The God is spirit. Ang Diyos ay espiritu. Bakit? Nakita mo ba Diyos? Nagpakita ba sa iyo ang Panginoon? Di ba? Hindi. O di ba? Ikaw yung magmoni-moni sa sarili mo. Kaya ka dyan, ang nilalang sa iyo ang Diyos.
Ginawa lang tayong instrumenta. Ginawa lang instrumental ang mama natin at papa natin para sundan ang bakas nila. Kung ano man ang puno, ay siya ang bunga. <laughs> Right, di ba? Ano ba yun? Santol ba yun o mangga? Di ba? <laughs> I'm happy to you, Ivana Alawi. I love you. Kung lagi kitang sinishare, talagang over na gusto kitang makita. Sana mapanood mo ang video na to. Dito lang ako sa Pilsico, Olongapo, ay Subic, Zambales. Ma'am Ivana, I love you. Idol kita. Walang iba. Kaya ako, kahit na matanda na ako, ito nagsisikap ako, Ma'am Ivana. I love you. Sana mabigyan mo ako ng pansin yung mga nakikita ko kasi sa'yo, wala naman ako ibang pangarap. I don't like money. Yung makita lang kita, okay na ako. <laughs> Ma'am Ivana, I love you, I love you. Ivana, Ivana Alawi, I love you. <laughs> I love you. Bye. Hanggang dito lang tayo and peace my video.